Habang patuloy na tumataas ang renta at parami ng parami ang nawawalan ng tahanan, may pag-asa pa ba ang mga Pilipinong walang sariling bahay? Una, gobyerno, four P H Program. Sa gitna ng housing crisis, inilunsad ang pambansang pabahay para sa Pilipino. five hundred hanggang one thousand lang ang hulog kada buwan. May tubig, kuryente at disente ang pasilidad. Layunin nitong itayo ang mga komunidad, hindi lang bahay. Pangalawa, N H A, libreng pabahay sa sakuna. Kapag tinamaan ng sunog, lindol o bagyo, nariyan ang National Housing Authority para magbigay ng tahanan. Libre, mabilis at may kasamang suporta para makabangon. Pangatlo, Tzu Chi Foundation. Tahimik pero tapat. Ang Tzu Chi Foundation ay matagal nang nagtatayo ng libreng pabahay para sa mga nasalanta ng kalamidad, may paaralan, livelihood training at dignidad sa paninirahan. Isang tunay na ehemplo ng malasakit. At pang-apat, L G U at Gawad Kalinga, lokal na solusyon. Sa Valenzuela, Q C, Pasig at Davao, may sariling pabahay programs ang L G Us. Kasama ang Gawad Kalinga, binubuo nila ang mga komunidad na may kulay, may pagkakaisa at may kinabukasan. Ang krisis sa pabahay ay hindi kathang-isip, pero may mga totoong solusyon. I-comment mo ang lungsod mo at tutulungan kitang malaman kung may libreng pabahay diyan. Pakirepost ang video na ito. Baka ang simpleng share mo maging susi sa bagong tahanan ng iba. Follow for more updates sa mga isyung tunay na mahalaga.